Yun, di ko nga pala nabanggit na anong gagawin natin sa Calamba. Una, may kukunin, ah, may kakaunin tayong tao na kasama natin. Ah, <laughs> saglitan lang. Ah. Importante, nakagala tayo ah, sa ilang araw na trabaho, hapit sa biyahe. Kailangan din natin ng peace of mind. Ah. <laughs> Yung mga ganun dali. Yan. Hindi naman pwedeng puro trabaho tayo, guys. Nakakaumay din eh. Kailangan yung ma-refresh natin yung mga utak natin. Ah, kaya kung may mga motor kayo, magagawa nyo yung ano, yung pamamasyal na sinasabi natin na anytime, anywhere, magagawa mo yung ganun. Para ma-refresh din yung utak natin kahit pa paano. Mabawasan yung isipin. Ah, baka ano, kung may pinoproblema tayo, makaisip tayo ng magandang solusyon sa ating mga problema, di ba? Yun yung pinaka benefits ng ating pamamasyal habang kasama ang ating motor. Wala namang ibang gagawa na to, kung, uh, wala namang ibang gagawa na to para sa'yo, kundi sarili mo lang. Kaya enjoy your life habang nabubuhay tayo. Dapat nating sulitin ang bawat minuto, oras, araw kasama ang problema. Siyempre, kadikit na natin ang problema, huwag natin yan iwasan ng iwasan kasi kahit anong iwas mo, magaganap at magaganap yan. Ang kailangan lang ay kung paano mo ma-re-refresh o malalabanan yung mga problema na yan. Siyempre, ano pa, mamamasyal ka kasama ang motor mo. Diba? Uh, sulit na yun. Ilang oras na biyahe, wala namang problema doon. Kasi kahit sa biyahe, mag-enjoy ka na rin. Huwag lang yung puro traffic, talagang ano, talagang nakaka-stress <laughs> din. Pero pagdating mo naman doon sa target area mo na pupuntahan, edi okay na, di ba? Ganun lang mga katropa. Kahit medyo may nagagalit sa atin kasi naalis pa tayo ng gabi, wala namang problema dun. Nag-aalala lang sila. Kaya tanggapin natin. Ang kailangan lang, doble ingat lang tayo sa ating pagmamaneho. Huwag tayong masyadong maging marahas sa kalsada. Iba ang batas ng kalsada, guys. Pag ikaw matagal ka na nagmumotor, ang batas ng kalsada, mauunawaan mo yan.
May iba-iba, may meron tayong iba-ibang batas. Batas ng kalikasan, batas ng mahirap, batas ng squatter, batas ng batas ng mayaman, ganun, iba-iba. Kaya yung sinasabi ko, batas ng kalsada, pag ikaw ay matagal na sa kalsada, nagbumotor, four wheels man yan o two wheels o three wheels, mauunawaan mo yung sinasabi ko ng batas na kalsada. Yun. Basta, doble ingat lang tayo guys. Laging tingin to the left, tingin to the right. <laughs> At laging hawakan ang preno. Huwag unahin ang busina. Unahin natin pumreno bago bumusina. Kasi yung iba, ay, bubusina muna napakatagal, tsaka pe preno, tsaka yung sasalpok na. Unahin lagi natin ang preno bago tayo bumusina. Kumbaga, unahin natin yung safe, uh, kaligtasan ng ating sarili at tsaka yung motor natin bago tayo bumusina, bago tayo magalit, ibig sabihin. Tsaka uh, iwasan natin maging ano, mainitin ang ulo sa kalsada kasi mawawala ka sa focus sa pagdadrive, sa pagmamaneho, mawawala ka sa focus niyan. Kasi galit ka eh. Lahat ng piga ng throttle mo ay talagang malakas, mabilis. Doon ka na uli madidisgrasya. Ingatan lang natin yung ating mga motor kasi syempre, yung ating buhay, syempre. Ingatan natin yung ating motor kasi yung iba nangangarap lang. Nangangarap pa lang na ma, uh, magkamotor. Samantalang ikaw, meron ka ng motor. Ingatan mo. Ingatan natin yung mga gamit nating na-achieve natin sa sa buhay. Kasi yung iba, hirap na hirap makuha yan. Yun lang guys. Update ko kayo mamaya pag nandun na tayo. Thank you. Ingat po tayo.